Si Earl ay ang bunso kong anak. Siya ay masayahin at mabuti na bata. At ang anak kong si Earl ay may autism ang utak. Masyado pa siyang bata kumpara sa kanyang edad at pisikal na itsura. Lumaki ang mga anak ko na kumpleto ang pamilya. Sa hindi po nakakaalam, tatlo po ang anak ko. Iyon po ay sina Maymay, David at Earl na ang bunso kong anak. Nung tumungtong na si Earl sa edad na 12 anyos, ang asawa ko o ang ama nila ay inatake sa puso. Grabe ang pagluluksa ng mga anak namin at isa na rin ako doon. Ang pagluluksa namin ay umabot ng ilang buwan. Unti-unti na kaming naghirap ng mga anak ko dahil sa pagkawala ng asawa ko. Ang asawa ko lang kasi ang kumakayod o nagtatrabaho sa aming dalawa, habang ako naman ang nag-aalaga ng mga anak namin. Kaya simula noon ay napagdesisyonan ko nang manarbaho na lang sa ibang bansa. Simula noong nag-ibang bansa ako, ang mga anak ko ay naiwan sa probinsya. Ngunit ang anak kong si Earl ay iniwan ko ito sa kanyang tita, na may anak din na katulad kay Earl. Iniwan ko ang anak ko sa kanya dahil akala ko ay maaalagaan nila si Earl ng mabuti. Simula noong nasa ibang bansa ako, ay araw-araw na akong nagpapadala ng allowance nila, tumatawag kay Earl at araw-araw na ring binibisita ng dalawa kong anak ang kapatid nilang si Earl. Nung unang linggo ng pagbisita nila kay Earl ay okay naman daw ang kanilang kapatid. Hanggang umabot na nga sa 2 linggo ang pagtira ni Earl sa bahay ng tita nila. Okay naman daw si Earl kaya di na masyadong dinadalaw ng kapatid niya. Araw-araw naman din akong tumatawag sa kanila. Noon